Paano kumuha ng O F W Pass? At ano nga ba ang O F W Pass? Sa video na ito, ituturuan ko po kayo kung paano kumuha ng O F W Pass at kung ano ang O F W Pass. Pero bago iyan, maglalambing muna ako sa inyo. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, isubscribe ang aking channel, ishare ang video na to at mag-comment lamang kayo sa aking comment section sa ibaba. Maraming salamat! So, ang tinatawag na O F W Pass guys, wag po tayong malito, ito ang replacement para sa O E C. Gagamitin ang O F W Pass upang itrack ang mga authorized na O F Ws worldwide. Isang kagandahan ng pagkakaroon ng O F W Pass ay hindi mo na kailangan pumila sa mga opisina para kumuha ng O E C. At minsan, kailangan mo pang magbayad, ngunit ang O F W Pass ay libre lamang ito. At ang layunin ng O F W Pass ay ang pagtanggal ng mahabang proseso para sa pagkuha ng O E C sa D M W offices. At ang O F W Pass ay valid ito hanggang matapos ang iyong kontrata. Samantalang sa O E C naman, ito ay valid lamang ng sixty days na mayroon itong expiration. At ang O E C ay magagamit lamang ng minsan. So guys, maliwanag na ba sa atin na ang O F W Pass, ito ang replacement sa ginagamit nating luma na O E C. At ang O F W Pass ay kailangan natin ito kapag babalik tayo sa bansang pinagtatrabahuhan natin sa abroad. At tandaan, ang pagkuha ng O F W Pass ay libre lamang ito at walang bayad. Kaya nga pala guys, ang O E C ay maaari pa rin itong gamitin hanggang hindi pa nag-e-expire ang inyong kontrata. Okay, so tumungan man tayo kung paano yung proseso para magkaroon kayo ng O F W Pass. Unang-una ay kailangan ninyong gumawa ng inyong account sa e-registration sa D M W website. At para po sa link ng D M W website, inilagay ko po sa description sa ibaba para inyo po itong sundan. Ngunit sa may mga account na ay pwede na ninyong ilagin ang inyong account sa D M W mobile apps. Kailangan nyo lamang i-download ang D M W apps sa Google Play Store. I-click ang login at i-type ang e-registration account details. Kapag nakatanggap ng ganitong mensahe, i-click ang register. Mag-register gamit ang mobile number at i-click ang next. Hintayin ang O T P or one-time PIN na matatanggap sa mobile number. I-enter ang O T P na matatanggap sa registered mobile number. Kapag nakatanggap ng success sa mobile screen, i-click ang OK.
Ang susunod na makikita ay ang D M W Data Privacy Policy. Hinihikayat na ito ay unawain at basahin. Pagkatapos, i-click ang Accept. Matapos mag-register o mag-login, maaari nang mag-apply ng O F W Pass. Ang unang step ay ang passport verification. Para sa I D type, i-click ang passport at i-click ang Continue. Sunod, i-click ang Allow para magamit ang kamera ng mobile phone sa pagkuha ng passport. I-click ang Continue. Ihanda ang passport, click Continue. Scan o kunan ng passport. Siguruhin nasa loob ng kahon na nakikita sa screen ang inyong passport. Sunod, i-click ang Continue. Antayin lamang ang passport verification process. Pagkatapos ng passport verification, mag-selfie, huwag gumamit ng flash. Siguruhin ding nasa loob ng kahon ang inyong mukha at malinaw ang inyong picture. Kasunod nito ay makakakita kayo ng check kapag maayos na nakunan ang inyong picture. Kapag natanggap na ng system at nag-match ang passport at selfie, magkakaroon na kayo ng O F W Pass account na may lifetime E R N. Para makita ninyo ito, i-click ang O F W Pass. Para maging active at magamit ang O F W Pass sa paglabas ng bansa, kailangang dumaan sa visa verification process. Maaari itong magawa sa dalawang paraan. Una, makakakita kayo ng pop-up notification na makikita sa O F W page matapos kayong gumawa ng O F W Pass account. Para naman sa mga may matagal ng account na wala pang nilalagay na visa sa D M W app, maaaring pumunta sa requirements page account at i-click ang visa. Sunod ay piliin ang bansa kung saan magtratrabaho. Piliin ang visa para sa I D type at i-click ang continue. I-scan at kunan ang visa. Siguruhin nasa loob ng kahon na nakikita sa screen ang inyong visa. Kasunod nito, i-review ang visa na nakikita sa screen. Siguruhin nababasa at nakikita ang mga detalye nito. Kasunod ay i-click ang continue. Hintayin matapos ang visa verification process. Pag natanggap na ng system ang account details, maaari nang magamit ang O F W Pass para makalabas at makapasok ng Pilipinas habang nagtatrabaho sa ibang bansa. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Kung inyong naibigan ang video to, give me a thumbs up, comment kayo sa comment section sa ibaba kung may mga katanungan po kayo. I-share ang video na ito at i-subscribe ang aking channel. Muli, ako po ulit si Mommy Love. Thank you and see you on my next videos. Bye-bye!